Ang dami-dami na nating napanood na pelikula at madalas nakatutok tayo sa bida, habang galit naman sa kontrabida. Pero sa totoong buhay, sino nga ba ang antagonista? Sino nga ba ang hadlang sa "And they lived happily ever after"? Ang mala witch stepmother ni Snow White at Cinderella na tila gagawin ang lahat for us to falter. Ang mala Joker o Thanos na gustong magulo ang mundo. O mala Valentinang ahas na gustong siya ang bida kahit saang anggulo. Sino nga ba ang antagonista? Ang iba? Sila ba? O tayo talaga? Kasi minsan tayo ang asal kontra, ang unang sumusuko, ang unang dumadanak ang dugo, o minsan ang traidor, o ang tumatanggap ng suhol, o ang naghahatid sa burol sa mga alaalang maganda para ipagpalit ito sa pera, o ang pinakamasakit, tayo ang nagtakip ng dapat sana'y ating pag-ibig at pag-asa. Minsan hindi sila ang kontrabida. Madalas tayo talaga sa sariling mga istorya. Pinipilit man nating isisi sa kanila sa mga taong sanhi ng ating pagdududa, pait at pagdurusa. O pinipilit man nating akusahan ang buhay, ang tadhana o ang walang rason kaya hindi pa bumubungad ang bahagharing makulay. Pero hindi natin matatago sa balat pagkat araw nga'y sumisikat, katawan nga'y hindi eksempsyon sa sugat. Paano pa kaya ang katotohanan ang pinakamahirap na laban ay hindi ang puwersa ng labas, kundi ang dilim ng loob na madalas sa salamin ang kumpas. Ang pagkamuhi sa sarili at ang pagtakas, ang piliing mabuhay gamit ang dahas. Kaya kung tatanungin mo ako sa kung sino ang kontrabida sa aking sariling istorya, matitiyak kong sagot ko ay ang matang nakadikta habang nakatutok sa salamin at dito'y sumasamba. Sa madaling salita, madalas ang pinakakontrabida sa ating sariling istorya ay ang ating sariling refleksyon, damdamin, at ang ating mga sariling desisyon.